So wala akong white hair dito. O kahit sa hair. Pero meron <laughs> dito. Ang kulit oh.
Okay ba eh, TY?
Parang na talagang pinanganak akong maging Wolverine sana ma-discover. So 3 days pa lang to. Buong buo yan. Hanggang pisngi yung kilay.
Pag ano, nakita kita,
Oh, balbon. So yun lang. So nagluluto si Mrs. Inuuna niya yung white para maluto. Saka yung yolk para.
papadaan ako kay Bok.
Gusto ko kasi basa-basa pa yung yolk. Ayun, healthy fats yun. Dalawa. Trying to be healthy. Nagbabawi kasi dami ko kinain unhealthy kahapon. Wow, bigat ko na, 175.
Wala naman Eh, meron pa na kayong tinapay.
So malamang pag fully loaded ako ng kain na 5 meals, baka mga 180 ako, 185.
Meron ka pa?
Okay naman, not bad. Wala namang masakit sa joints. Sa do over three, tama kayo, mali kami.
Kadami.
Nag-mayo magic ang baby, oh. Sa kanyang ano.
Sakit na sakit.
Tapos may pa ano pa siya. Imported masarap. Mukhang doon nakakakain ng cheese bread na masarap. Saka Spanish bread. May pisngi na ako. Wala, may pisngi na ako.
Sakit na sakit.